Muntikan na ako makita, bro.
Ay. Baka si Jenick yan, bro. Bro, bro, bro. Ayos lang. Sabi mo tayo. Ha? Ayaw, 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 ayaw. Ha? Ayaw. Tingnan natin yan. Baka si Jenick yan.
Baka si Jenick yan. Isugin ko na, bro.
Ha? Sa baba.
Yun, mga lods. So, tayo lang isa ngayon dito. Dahil umuwi si Gerald, mga lods, dahil kumuha siya ng pagkain namin. Sa yung tinapay, tsaka mga gamit. No. Grabe, sobrang gutom na talaga ako dito, mga lods. Sana mahanap namin si Bro Jenick. Ano na kaya yung kalagayan niya ngayon, mga lods? No. Eh. Grabe naman dito, mga lods. Dapat may alerto tayo dito, mga lods. Tayo dito. Grabe. Grabe, yung tagal naman ni Bro Gerald, mga lods. Kanina pa tayo nag-antay sa kanya dito. Pero saan ka nga yun? Sana hindi siya mapahamak kayo sa kanyang pagkuha ng pagkain, mga lods. Grabe, ang tagal naman niya. Grabe.
Kawawa talaga yung ano, yung nakita namin mga lods, no? Yung dalawang patay, yung ano, tsaka may bihag pa. Hindi namin na ano ni Bro Gerald tulungan kasi grabe ang dami nila. Grabe, ang tagal naman ni Bro Gerald mga lods eh. Grabe talaga yung ginawa nila mga lods. Grabe, sa ganun ang ano nila. Hindi maano. Wala nang baril mga lods. Para hindi sila tinatablan. No? Baka siguro may anting-anting sila mga lods. Sana walang mangyari yung kay Jenick kaya mga lods. Grabe. Sino yung dito? Grabe. Grabe sana mo. Grabe ang tagal naman ni ano. Gerald mga lods. Kanina pa yun. Uy. Teka mga lods. Grabe, sobrang dami nila. So yun guys, grabe. Sobrang dami nila mga guys, no? Grabe, may dala pa silang baril mga lods. Mga armado sila mga lods. Hindi ko kaya kung makita nila ako dito mag-isa. Paano yun? Lods. Sobrang dami nila.
Sobrang dami nila mga lods. Grabe. Dami sila magdala ng baril mga lods. Hindi ko na kaya mga makita ko nila dito na mag-isa ako dito. Happy. Tayo dito mga lods. Grabe. Ang dami nilang dumadaan dito mga lods. Armado. May dala pa mga baril. Hindi tayo lalabas dito mga lods. Grabe. Ang tagal naman ni Bro Gerald mga lods. Kawawa talaga si Jenick mga lods. Sana walang masamang mangyari sa kanya. Parang may ano mga lods. Parang may nagsasalita. Sana si Bro Gerald na rin na mga lods. No.
Uy, bro. Uy. Ikaw pala, bro. Yan mga lods. Yan. Uy, dito na pala si Bro Gerald, mga lods. Yan. Bro. Grabe ang tagal niyo, bro.
Ay, hinihintay ko si Eden.
Muntikan na ako makita, bro. Sobrang dami nilang, ano, dumadaan kanina.
Kumusta lagay natin? Kumusta lagay natin dyan?
Okay lang, bro. Ayos lang.
Medyo pa rin.
Oo.
Yun lang po yung pinaka-importante, bro.
Meron kami susundan kanina.
Ha? May ano ka? Bro, nakita mo yung kanina dyan, bro? Yung kanina ba?
Oo, sobrang dami nila.
Ha?
Mga armado yun.
Daghan kauban.
Eh, delikado dito kung sundan ba eh.
Oo. Kaya hindi ako lumabas dito dahil baka makita ako mag-isa.
Di ang ano bro ba? Bro, kanina ka pa dito?
Oo.
Nakita mo ba yung ano? Yung may dala na langkay?
Oo, ang dami nila mga armado yun. May dalang mga baril.
Kaya bro, no?
Pero kanina sinusundan natin na wala, di ba?
Oo. Barilin ko na sana pero ano eh, delikado baka mabulabog.
Delikado, mabulabog eh.
Sundan kasi namin pero ayan, bigla na nawala eh.
Yung mga idol.
Mga lods, kasama natin si ano.
Hindi pala nang nakita si Wing dito mga idol.
Si... Tsaka si...
Diyan talaga kanina, nakita ko kanina.
Yan. Si Bro Gerald, mga lods.
Oh. Diyan. Pero,
Baka yun yung sabi mo kanina, bro, na meron kang nakita.
ha? Kaya nga, may nakita ako.
Oo.
Baka yun na nakita ni Idol Wing kanina. Kasi klaro dito eh. Kapag may dadaan.
Dito yung mga pagkain natin, bro.
Diyan. Grabe.
Ano?
11.
Ano yun?
Narinig niyo bro.
Ano yun, bro?
Yung mga ano eh.
Oo. Ano kaya yun?
Bro.
Bro, ikaw na siguro magdala ng kamera ni...
Tignan tayo dito, bro.
Ayun, bro.
Bebe.
Oo.
Alerto sa paligid ha.
Sige, bro.
Hindi ta makita na kay
Ano na bro? Jenick ba? Baka nasa ano lang, hindi pa nakalayo. Baka, ano ba yung talaga nangyari bro? Yung pagkahiwalay niya kanina?
yung una.
Oh.
Meron kami na-encounter na mga ano eh, yung mga taong hindi natabla ng bala.
Oo.
Yun yung una. Tapos nagsama kaming tatlo. Tapos bigla na nawala si Jenick.
Oo, bigla na nawala.
Yung camera niya, yan, naiwan.
Oh, yung kamera, baril at saka ano, yung shades niya.
Oo. Yung seed.
Naiwan.
Mm.
Baka ano no? Baka nabigla din siguro yun ba?
Uy, bro, narinig mo yun? Dito. Ay, bro. Bro, kamera.
Tago niya, bro.
Parang meron nag-aaway ah. Masarang dapit bro. Patay.
Bangon! Bangon!
Patay. Baka si Jenick yan bro. Bro, sundan natin bro. Sundan natin yun.
Sundan natin.
Isang na nagbulayo na sila. Baka mabulabog tayo.
Baka marami pa ito kasi nasundan kami kanina isa.
Baka may kasamahan pa yan bro.
Bro, di ba yun yung isa nakita natin kanina may dalang langkay?
Ha?
Di ba yun yung isa? Yung naka-short yung blue.
Nakita ko kanina.
Ha?
May dalang baril at saka ano.
Iba din yung nakita mo kanina.
Hindi yun.
Sundan natin bro.
Hindi yun
Tara, sundan natin, tara. Yung baril. Yung baril, basta. Mga idol. Kailangan sundan natin. Balikan natin yung ano. Sino kaya yun? Bro. Bro, Idin, ay kumpensa. Bro. Bro, sana yun? Bro.
Yung kay kanina bro.
Ha?
Siya ngayon, yung kay kanina.
Tara, tara, sundan natin. Tara. Tago bro, tago bro. Ha? Yun sila. Bro.
Sundan natin bro.
Tara, tara.
Nawala pa
Ha?
Wala pa sa
Ay, mga idol. Kung ano yung dala nila. Kasi di mga idol. Bro, ayun o.
Bro, baka doon sa ano bro? Yung ano ng bihag.
Ano ba yun?
Merong mga ano dyan eh. Ayun. Patay na.
Uy!
Ayan.
Lusubin ko na.
Ay, ha?
Lusubin ko na.
Ayaw, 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 ayaw. Ha? Ayaw. Tingnan natin yan. Baka si Jenick yan.
Baka si Jenick yan. Lusubin ko na bro.
Hindi ako.
Ha?
Yes, tayo.
Wag, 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 wag.